Ay, ang ako experience it is very <coughs> asenso. So my name is Jessaril Bitakura Kuran. So I am a BFP personnel mangitan sa Bureau of Fire Protection. I'm representing the province of Bukidnon. Ang napatayan ako sa mga tao sa sa Miss Oak is very respectable din ang mga tao. Grabe yung kamabiyabihon ng mga tao. Na yun, kanang gina-welcome din nila. Kabalo man sila, nga dili may taga-diri. Pero ilagin min gina ginatudluan mo nila kung sa sa'yo mga nice nga spots, ah, napit ang mga naling nga store, ah, siya pwede paliton. Wala may na-expect, ma'am, nga sa amo ang last day, kaya supposed to be manguli namin mi. So, na may pa-tour. Ihatag yan po niya, privilege sa Monigo, na makatour mi sa iyang lugar, nga libre, na paila ilagin po sa amo, a o kung uh, sa giyod, kaanin doon si Motong, uh, Miss Hope. Moto nga, sa among pag-tour, na may giyod po, Kaya, Though, sa mo anay falls pero lahat, bigyan lang sa lahat na lugar, makita po kag falls, may libre na food. Pero nice siya, no? Kaya at, up, after sa falls, munta na punta sa tubig. May nais dagat, may sapa, may falls. Amazing! Amazing yun, ang Miss Oak. Isa sa mga kanang happy moment mo mga namin diri sa Miss Oak. kaya very generous, si, Go, yun. Very, very humble si, Go. May natagon, good siya. Natagaan mi tanan ni Gov og mga palipay of course. So mo to siya mong dili malimtan na nakani mi sa misok. Gov, um, Sir Henry S. Waminal, sir, thank you so much from the bottom of our hearts. Gikan sa province of so Bicolod. Um, salamat kayo, sir nga gitagaan ni nimo og experience.